Hello everyone, this is Ali, your sales consultant here at Mitsubishi Peak Motors, Jose Abad Santos, Manila. For today's video, I want to share with you my in-depth review of our 2025 Montero Sport GLS Automatic. Sulit nga ba ang 1.8 million para sa ating 7-seater na SUV? I-discuss ko yan sa inyo. And guys, additional, i-discuss ko na rin sa inyo kung ano nga ba yung mga promos, freebies, at cash discount ng ating 2025 Montero Sport GLS Automatic. So tara, let's start! So umpisahan natin sa kanyang engine bay. Ang ating Montero Sport ay mayroong 2.4 liter 4N15 turbocharged diesel engine with MIVEC technology. It producing 179 horsepower and 430 Nm of torque. This engine is connected to an 8-speed automatic transmission na kilala sa kanyang balance of fuel efficiency and power. Ibig sabihin, ginawa si Montero para sa long drives at pangmalakasang hatak na gusto mo. Pagdating naman sa ating front grille, isa sa pinaka nag-standout features ng ating GLS at Black Series variant. Guys, umiilaw ito kaya mas astig tingnan, especially sa gabi. Pagdating naman sa ating dynamic shield design, ito ang signature look ng ating Mitsubishi, mas pinabolder at premium ang kanyang look na bumagay sa body ng ating SUV. At sa kanya namang headlights, naka-LED projector headlights na siya with daytime running light na mas maliwanag lalo sa gabi or even in heavy rains. Pagdating naman sa kanyang wheels, ito ay naka 18-inch na alloy wheels. Pwede natin itong palitan ng two-tone mags or Black Series mags once na nag-avail ka sa akin through in-house financing. At guys, pagdating naman sa ating ground clearance, ang ating Montero ay mayroong 218 mm. Mas mataas na to compare sa ating ibang competitors. Pagdating naman sa kanyang side mirror, ito ay naka-chrome with integrated turn signal light at equipped na rin ito ng multi-around monitor. Ayan. At pagdating naman sa kanyang door handle, ito po ay naka-chrome and equipped na rin siya ng keyless operating system. So no worries guys, dahil mabubuksan nyo pa rin po ang ating unit without using your keys. Ayan. And sa interior, naka-indicate na sa driver side ng ating power window adjustment, center door lock, controller naman po sa ating side mirror, ayan, push start button, parking sonar at ang ating active stability control or traction control. May aircon vent sa ating driver's side. And of course, ang ating mga headlights controller, andyan din, of course, hindi mawawala. <laughs> And sa kabila, meron din po tayo.
And natitilt and telescopic na rin ang ating steering wheel. And speaking of steering wheel, naka 3-spoke leather wrap na po ito. So, napaka-komportableng imaneho ng ating Montero. Sa kaliwa, ang ating multimedia control at sa kanan naman naka-indicate ang ating hands-free button, cruise control, and voice command control. At sa atin namang info system, ang ating Montero ay mayroong 8-inch na Apple CarPlay and Android Auto. And of course, sa ating aircon system is naka dual zone climate control siya. Ayan. And hindi mawawala ang ating mga charging ports sa baba, Type-C and USB type. At syempre, meron din tayong 12 volts na power outlet. Ayan. And sa ating transmission, meron tayong 8-speed na automatic transmission with electronic parking brake and auto hold. Ayan, may coin purse tayo dyan with 2 cups holder and armrest with center console box. Ayan. By the way, ang ating upuan is na a-adjust po. So, depende pa rin sa preference ng ating driver kung saan siya mas magiging komportable sa pagmamaneho. And speaking of upuan, naka-leather seat material na po ang ating Montero GLS. So, mas premium yung look niya and mas komportable lalo na sa mga long drives. Ayan. And sa ating second row, of course, comfort-wise, maluwag pa rin naman siya. Siyempre, may 2 cups holder tayo sa center. Yan, kung makikita nyo, bubuksan natin. Ayan. Para sa mga pasahero natin sa second row, para may convenient pa rin ng konti. Ayan. And naka-leather seat pa rin tayo, so komportable pa rin ang ating mga pasahero. Hindi mawawala yung kanilang mga charging ports. Ayan, meron pa rin. May 150 watts na saksakan. And sa third row, guys, hindi maliit ang ating third row kasi magiging komportable pa rin tayo kasi mga naka-recline po yung seats dyan. So basically, magiging komportable pa rin yung mga passengers sa third row. Of course, may mga cups holder tayo dyan. Ayan.
So guys, pag-usapan naman natin yung kanyang safety features. So si Montero is meron ng anti-lock braking system with electronic brake force distribution. And meron na rin itong hill start assist at hill descent control. So sobrang useful nito sa mga matatarik na daan. And meron na rin siyang active stability control and traction control para naman panatag kayo kahit madulas yung kalsada. At syempre, equipped na rin to ng multiple airbags para din protektado po yung mga pasahero natin sa likod. And guys, when it comes naman sa Ride comfort and driving feels. Si Montero ang isa sa pinaka masarap i-drive na SUV. Bakit? Kasi ground clearance pa lang is nasa around 218 mm na siya, kaya hindi ka problemado kahit sa anong baha o rough road. Yung kanyang suspension system is na-absorb naman niya yung mga lubak at yung kanyang steering is responsive kaya hindi ka mahihirapang magmaneho kahit malaki ang ating Montero Sport. So guys, if you're planning to avail SUV, please gawin niyo ding option ng ating Montero kasi sa kanyang SRP, hindi na kayo lugi kasi sobrang dami niyang safety features na nakalagay sa ating Montero Sport. So ayun guys, hindi talaga kayo magsisisi kapag bumili kayo ng ating Montero Sports. So ayun lang guys.
And there you have it guys, tapos na natin maikutan ng ating 2025 Montero Sport GLS Automatic mula sa kanyang interior hanggang exterior. So ngayon, i-discuss ko naman sa inyo kung ano nga ba yung mga promo this August. So sa ating Montero Sport GLS Automatic, ito po ay naka 79,000 all-in down payment if depositor po kayo ni BDO, BPI, and RCBC. And 139,000 all-in down payment naman tayo sa ibang accredited banks natin. So, ano nga ba yung mga freebies natin dito? Makikita nyo dito sa screen, i-flash ko na lang po para makita nyo rin po ng maayos. And sa ating cash discount, sa ating Montero Sport GLS Automatic, ito po ay naka cash discount. And by the way guys, i-share ko na lang din sa inyo kung ano nga ba din yung promo sa ating Montero Sport GLX manual transmission. So, si manual transmission guys is naka zero down payment tayo dyan sa lahat ng ating accredited banks dito. And naka 2,000 cash discount po tayo sa ating manual transmission. So if you want to avail any unit po dito sa aming dealer, don't hesitate to contact me through my social media accounts na makikita niyo po dito sa screen. At pwede niyo rin po akong kontakin sa aking mobile number na 0985-400-2614, Viber and WhatsApp, pwede na po yan. So again, this is Ali, your sales consultant here at Mitsubishi Peak Motors sa Abad Santos, Manila. And I hope to see you here, clients. Ingat, follow for more. Bye!
Note: monthly amortization, promos, and down payment is subject to change based on different bank rates and approval. Thank you.